Hindi mo to mall dahil pwede lang isa ang may-ari nito. At ako yun. Dahil ako lang ang nag-iisang babaeng anak. And there's no other woman.
Ah, ganun? Kuha mo akong poster. Ganda ng poster. Hindi naman kinakailangang babae ang magmay-ari ng mall na ito. Dahil ang kakayahang magmay-ari ng mall ay wala sa kasarian, kundi nasa puso. Kaya pwede kahit girl, boy, bakla, tomboy.
Ano ka? Wala kang karapatan, no? Dahil from now on, this mall is unofficially yours.
<laughs> Ikuha mo ako ng matindi. Yung matinding poster.
Ano sinasabi mo? Ano yan?
Kaya huwag tayo mag-agawan sa kayamanan kasi hindi natin yan madadala sa kabilang buhay.